Another day, another project. At uh, nandito tayo ngayon sa Barangay Cavite. Pangalawang groundbreaking ngayong Oktubre twenty-one, alas otso twenty-five ng umaga. Ayan, at nakita po natin ang ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Kasama po, nako, pinakamaputi sa lahat, si Konsehal Dino Dacanay. <laughs> At uh, siyempre, ang uh, kapitan po ng Cavite, kasama po ang buong staff, buong konseho, uh, sa panguna po ni Kapitan Alfredo Garcia Angel. At siyempre, yung pinakamasipag ngayon, mula sa Municipal Engineer, si Engineer Oliver Morales. Ayan. Itatanong muna natin, Mayor, yung description kay Engineer. Ah, Engineer, gaano kalaki itong itatayong multipurpose gym?
Bali, ang multipurpose gym po natin ay matters na tulad po ng sa Barangay Santa Lucia po. Standard size po na twenty-five meters na may height po yung column na twenty-five meters. Additional po yung height po ng bubong. Tapos yung gym po natin is provided na po yung P W D lang po natin para sa mga P W D citizen po natin po ng Lipa at Barangay po. Tapos naka-elevate na po yung mga po natin para hindi po naman ba.
Ayan. So, ilang araw po itong gagawin?
Mga po, one hundred twenty days po, four months po yung natin.
Four months. So, by February, kasabay na matatapos ng uh, Santa Lucia?
Tapos, mga bandang February po.
February, ayan. Tatanong naman po natin kay Kapitan uh, Angel. Kap, magandang umaga.
Magandang, magandang umaga po.
Ayan. Ano pa ba yung uh, po pwedeng gawin ni Mayor Doc Lito Galapon na infrastructure project dito sa inyong barangay?
Uh, marami pa po. Unang-una, nagpapasalamat po ako kay Mayor Doc Lito Galapon sa bagong team, bagong Guimba, bagong pag-asa. Ano po? Ah, uh, marami pa bukod dito sa gym na to, no, yung Park to Market. So ito, ikukuha ko na rin yung uh, gym na to. Sa totoo lang, maraming activity sa bayan, nagpapalaro ganyan, kuminsan, kinakapos sila ng venue. Ano po?
Apo.
So, pinaka uh, malapit, ano po, pinakamalapit yung Cavite uh, para pagdausan ng mga iba't ibang palaro.
Malapit.
So, ngayon nga, ginaganap dito yung volleyball sa gym, lalo na ay uh, dito sa aming barangay, yung gym kasi dati nasa tabi ng eskwelahan, so hindi pwede maglaro pagka may pasok.
Ayan.
So dito, napakaganda rito dahil uh, uh, sakop na namin, walang, uh, kumbaga saan, walang madidisturbo.
Mm.
So, uh, tulad nga ng pangako ng ating mayor, uh, nung nakaraang kwan pa to, habang tumatakbo, lumalaban sa pagka-mayor, nasabi niya na ito. So, nagpapasalamat kami, uh, natupad yung sinabi ng ating mahal na mayor.
Ayan. At itatanong naman po natin kay Konsehal Dino Dacanay. Ayan, siyempre, yung suporta po ng Sangguniang Bayan. At uh, mukhang lagi nang kasama ni Mayor Doc Lito Galapon, si Konsehal Dino Dacanay. Tama po ba?
Tama ka, Diego. At syempre, bago po ang lahat, at Constantino Takanay po, bumabati po sa inyong lahat ng isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at sa lahat po ng nakikinig sa radyo natin, Guimba. At syempre, bumabati rin po ako sa ating mahal na Mayor, Doc Lito Galapon. Kasama po syempre ang ating pong kapitan, Kapitan Angel, sa ating mga magagandang mga P H W, mga barangay Kagawad, S E C, K tres, syempre, at syempre sa ating pong lahat dito.
Kompleto.
Magandang umaga po sa ating lahat. At tayo naman, Ka Diego, lagi po tayong susuporta dyan. Basta po para sa bayan, syempre para sa bayan yung mga gagawin po natin. one hundred percent po tayo susuporta ang Sangguniang Bayan. Kasama po syempre ang ating pong Vice Mayor Carlo Dizon at syempre ang ating pong Mayor Doc Lito Galapon. Kaya po, salamat po, Ka Diego.
Ayan. Okay, ah, Mayor, parang mamaya ata meron pang isang groundbreaking sa Barangay Langnek. Tama po ba?
Bertese.
Ah, Sitio Bertese.
Sitio Bertese.
Opo, pangatlong groundbreaking at multipurpose gym.
Opo, Ka Diego.
Opo, at uh, under Beyonce Builders.
Yes, under B S.
Ayan. O sige po, ang uh, inyo pong uh, mensahe uh, sa mga taga-barangay Cavite.
Ah, magandang uh, umaga po sa inyo lahat, mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba at sa Barangay Cavite. Ah, alam nyo, Ka Diego, at uh, itong mga itong ginagawa natin groundbreaking para makikita natin yung transparency, malaman ng bawat barangay, bawat mamamayan, yung mga project natin ay naibibigay talaga sa tamang uh, pamamaraan para makatulong sa bawat barangay. Katuwang ko dito sa mga project na to, ang ating uh, Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon. At uh, nakasuporta ngayong araw na to, si uh, Konsehal Dino Dacanay, ano, ang ating kapitan, mga sangguniang barangay, saka yung mga staff. So, total, ano yan, total support sila. Ano, Ka Diego, alam mo itong uh, gym dito sa Cavite, naipangako ko nung nakaraang, nung ako'y uh, nangangampanya, nasabi ko, tatayan ko kayo ng gym. So, eto na nga, ito yung tinatawag natin pangakong tinupad. Ha? Pangakong tinupad, kaya tatayan natin to. At yung hiling naman ni Kapitan na ibang mga farm to market doon pa, meron silang health center, makakaasa ang Barangay Cavite na yung health center, uh, unahin natin sa twenty twenty-six at yung farm to market road susunod ulit.
Kailangan kasi hindi lang barangay Cavite ang bibigyan natin. sixty-four barangay ito. Kailangan pantay-pantay ang pagtingin sa kanila. Kaya nga sabi ko sa mga kapitan, magsabit na ng mga proposal, magsabit na ng resolution kung ano ang pinakamaganda para sa barangay nila. At hinikahit ko nga sila na yung mga barangay na wala pang gym, lalagyan natin ng gym dahil yan ang gusto ko talaga itayo. Gym, health center, yung mga gustong-gustong itayo. Siyempre, farm to market din sa, at sa anuman ang kahilingan ng bawat barangay, ibibigay ng pamahalaang bayan sa tulong at uh, talagang nagkakatulungan ngayon ang local chief executive at ang uh, legislative. So yung vice mayor office at mayor's office ay talagang nagkakasundo naman para pagandahin, paunlarin ang bawat barangay ng ating bayan.
Ayan.
Oo.
Opo. At sa mga ibang barangay na naghihintay pa ng inyong uh, proyekto, Mayor.
Ay, tiyak naman, yung mga ibang barangay pa, tiyak naman, mabibigyan ng proyekto lahat yan. At uh, lahat, mahal natin silang lahat. Kaya mga kababayan ko, huwag kayong mag-alala. Yung mga proposal ninyo, mga project na gusto nyo, darating at darating yan sa inyong barangay. Kasi ganyan po tayo uh, tumulong sa bawat isa. Kaya nga po, magandang umaga sa inyong lahat. At pupunta pa kami sa Barangay Bertice.
Bertese.
Ah, dahil ground groundbreaking doon ng uh, gym nila. Sa inyo pong lahat.
So, Mayor, sa pangatlong multipurpose gym para sa taong ito.
Pangatlo, ah, na, pito lahat yan.
Pito. Oh.
So tatlo pa lang ay may apat pa.
May apat pa.
Ah, pa, ah.
Opo.
Next year, anim yata.
Anim.
Anim. Yung budget ko next year, ibinaba ko na sa Sangguniang Bayan for their final approval.
Opo.
Pag na-approval yun, yung budget sa December, January, tuloy-tuloy na naman ang proyekto.
La larga na.
Oo. Kasi kailangan, kaya ko sa totoo lang, kailangan uh, mag-project tayo ng hindi tag-ulan.
Opo.
Kailangan January, February, yung mga farm to market road, magagawa na.
Ayun.
Huwag yung umuulan, nag, nagkakalsada.
Opo.
Medyo kawawa naman yung ating mga contractor dahil, dahil pag nabasa na sira, oh, R N R yan.
Repair.
<laughs> Oh, hindi, talagang sisi, ano, R N R yan.
Rehab. Oh.
Remove and replace yan.
Ah, remove to replace.
Oo, ganun yan. Kaya ako naman naniniwala na itong budget natin itong twenty twenty-six na binaba ko sa Sangguniang Bayan ay aproban ng Sangguniang Bayan dahil talaga nagkakasundo na sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon. Ano po?
Ayan.
Sa inyo pong lahat, magandang umaga po at lagi tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Okay. Bertete.